Charan! Ayan. Ayan yung nagbentahan natin kagabi guys sa ating pag-live. So, thank you so much po sa mga miners natin. So, paunti-unti po nagkakaroon tayo ng mga customer po ulit. Ang gaganda po ng mga na-mine kagabi. Mga waka-waka po natin. So, thank you so much sa mga miners natin. Yan na. Natupi ko na ah. <laughs> Pagpasensya nyo yung tupi ko guys. And then, i-pa-plastic ko na yan maya-maya lang. Uh, three D para deliver na po sa mga malapit. So, yung iba, yung malalayo, ipapadala natin sa Flash. So, thank you, thank you, thank you. Mag-mine kayo ulit kapag nag-live tayo. May mga hindi pa tayo na-deliver dyan.